What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano ma-recover ang Google or Gmail account kung wala ka ng access sa phone number at limot mo na ang iyong password. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po muna ay buksan ang Google Chrome at pindutin yung account mo sa taas. At pindutin yung nasa unahan kasi mag-a-add tayo ng account. Then pindutin yung add account to device. Then dito po ay ilagay yung email na gusto mong i-recover. Dito naman, since limot natin ang ating password ay pindutin yung back and pindutin yung forgot password. Then wala nga di ba tayong access sa mobile number? Pindutin natin ang try another way. At ito pong backup code yung makakatulong sa atin na ma-recover ang account na maaring na-save mo nung ikaw ay pumunta sa myaccount.google.com. Ito po yung sinasabi kong backup code na magagamit mo ang kada code na once na makakatulong sa pag-recover ng iyong Google account. Then, ilagay mo po dito yung sinasabi kong backup code. After mo i-type ay pindutin ang next. Then, nari po yung choose how you want to sign in. At gagamitin ko po yung aking Gmail account na nakalink sa gusto kong i-recover na Gmail account para makakuha ng verification code. At pumunta po ako sa Gmail app para makuha yung Google verification code. And then i-type po doon yung verification code na nakuha mo. And ayun. Pwede na natin baguhin yung password at nagiging daan na para ma-recover ang aking Gmail account. Then, pindutin po yung change password. Then, after mo po ma-type yung password, ay pindutin yung next. And okay na po. Pindutin po yung save, optional lang naman po yan. Then, mag-scroll down at pindutin yung yes, I'm in. And pindutin po yung I agree. And yan, successfully po natin na-recover yung Google account ko gamit ang verification code at yung backup code. At kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe.